Uy. Wow. Wow. Ah. Mukat. Mukat par. Yun. Sus. Okay. Oh, urus. Mukat. Laki ng mukat oh. Ayos. Oh, gumagalaw pa. Buhay pa. Laki nito. Ayos mga kagurus. So bukas ko na lang ipapakita sa inyo ito lahat. Mga dawi namin dahil medyo maalon po. Oh. Yan, ito yung mga dali na mga dawi namin mga kagurus oh. Pula. So tomorrow na lang po pakita ko sa inyo mga kagurus lahat-lahat.